Taga-Tanay Rizal at may apat na anak si Margie. Dito sa maliit na tindahan siya umaasa ng pagkukunan ng kaunting kita.
Monkey mine. Wow, may nag-monkey. Thank you naman kay Dimple. Talagang minangkey niya yung.
Pinapatos din niya ang lahat ng raket para pandagdag sa araw-araw nilang panggastos. Sa kanyang libreng oras, sinusubaybayan niya ang content creator na si Rosmar Tan Pamulaklakin o mas kilala sa pangalang Rosmar.
Rosmar.
twenty-five million ang followers ni Rosmar sa social media. Negosyante rin siya na nagbebenta ng mga produktong pampaganda. At sa bibig na niya mismo nanggaling na tatlo hanggang limang milyong piso ang kinikita niya araw-araw. Rosmar lang ang sakalam. Kaya si Margie, naging miner na rin ng mga beauty product na ibinibida niya.
Kasi nga po, meron po ako ng mga mga scar-scar sa mukha, ganun. Gusto ko rin po sanang matry. Kaya po, kumuha rin po ako ng mga products na yun. Ina-apply ko rin po sa akin.
Meron kang cellphone.
Libo-libo ang nanonood sa live video ni Rosmar. Nagpapamudmud kasi siya ng mga mamahaling gadget at pera sa mga mapipili niyang followers. Sana all!
Gagawin natin ngayon ay mamimigay na lang tayo.
Mayo ngayong taon, tulad ng nakagawian na ni Margie, prenteng-prente siyang nag-i-scroll sa social media. Nang biglang sumulpot ang isang patalastas na inakala niyang blessing in disguise. Picture ni Rosmar at ng pamilya niya sa Team Tans vlog ang nag-pop out. Hindi nagdalawang isip si Margie. Nag-click siya sa link.
Meron po nag-chat sa akin na sabi niya, "Ma'am, nanalo ka po ng cellphone na parang Android po. Tapos, kung may laman po yung GCash, yung gagawin po nating ano, ten times." Eh, nagkataon po yung GCash ko may lamang two four.
Wala namang sinalihang contest o raffle si Margie. Pero pinatos pa rin niya ang mensahe ng nagpakilalang Rosmar. Budol alert! Warning sa pag-click ng mga link na natatanggap sa text o chat sa social media at messaging app. Kabilang sa mga link na ito, mga nagtatapos sa hyphen, mga link na puro numero. Mag-ingat sa mga yan.
Eh di, sabi ko, ay instant. Hindi na ako mahihirapan sa pag, pag ano, pagtitinda-tinda. Sabi ko, ay, ang, ang galing naman nun. Nagbigay po siya nung pipilapan ko na pangalan ko, GCash number ko, tapos edad ko po.
Tapos pilapan lang po yun, tapos isend sa kanila. And then ginawa ko po, pinilapan ko lahat.
Pinadala ni Margie ang kahuli-huliang laman ng e-wallet niya na two thousand four hundred fifty-one pesos and ninety-one centavos. Pinapalitan din ng kachat ang password niya sa e-wallet. At dahil napalitan na nga ang password, hiningi rin ng nagpakilalang si Rosmar ang one-time password na natanggap ni Margie, pati ang M PIN o Mobile Personal Identification Number niya. Apat na numero ito na mahalagang security feature para magamit ng mambubudol ang account niya sa e-wallet.
Tapos sabi niya, ma'am, ano, ang pagpaprocess po ng paghuhulog ng pera sa inyo, pa bangko po. Bangko, papuntang GCash. So ngayon po, kailangan po namin makuha yung GCash number, yung GCash number niya po at saka yung O T P number. Kasi may magsesend po sa inyo dyan ng ano, mag-request po.
Walang kamalay-malay si Margie na na-access na ng inaakalang si Rosmar ang e-wallet niya.
Pagtanong ko po sa kanya na, ma'am, okay na po ba? Tapos ang ginawa ko po, tinignan ko po yung GCash ko. Wala na pong laman, fifty-one pesos na lang po yung tinira niya. Pambili ng ulam. Doon ko po narealize na, ay Diyos ko, nabudol ako.
Limang minuto lang ang tinagal at nalimas na nga ang two thousand four hundred pesos na laman ng e-wallet ni Margie.
Nasaan na po yung pera ko? Sige po, ano, ma'am, kahit wag na po ninyo ibigay yung twenty-four thousand, yun na lang pong two four ko. Hindi ko na po siya makontak, wala. Tapos ang na, sa balita po ng pinsan ko, nagpalit ng ano, ng profile pic. Rosmar pa rin po, pero ibang picture naman nila. Yun po yung sabi ko, Diyos ko, ano ba yan?
Swerte na pag may dalawang daang pisong kinita si Margie sa patingi-tinging tinda. Kaya ang mahigit dalawang libong piso na natangay sa kanya, hindi small time.
Ibibili ko po ng paninda ko sa tindahan. Oo. Yung anak ko malakas na sa gatas kasi mag-iisang taon na. Diaper, wala na nga po eh.
Ayan o, legit na legit talaga yung mga pinamimigay natin. Kasi nakita nyo naman guys, yung motor na parapol natin, nandyan na rin. Ayan na, brand new, brand new. Sino kaya?
Nakausap ko ang totoong Rosmar.
Anong baby pa? Dati po siyang, uh,
Hindi lingid sa kanya na maraming nambubudol ang gumagamit sa mukha at pangalan niya.
nasasaktan po ako sa sinasabi nila kasi scammer daw ako, manloloko daw ako, balik ko daw pera nila. Kung ano-ano po yung sinasabi nila sa akin.
May comment si Rosmar sa mga pinararatangang mambubudol siya. Teka muna raw, dahil impostor na gumagaya sa legit page niya ang nambibiktima at hindi siya.
Sa totoo lang po, nakakasawa na po talaga, kaka-post ko na sabi ko na hindi nga ako yun, hindi ako yun. Minsan nakalagay Rosmar Tan, Rosmar Tan, Rosmar Harrison, uh, Nathan Pamulaklakin. Iniiba-iba yung pangalan, pati nga anak ko, Baby Talia, Baby Natnat. Sabi ko, oh, yung bata nakapag-chat na ba yun?
Gayunman, hindi naman raw masisi ni Rosmar ang mga taong madaling naniniwala sa mga ad o patalastas sa social media na may picture at video niya. Kailangan lang nilang malaman kung alin ang legit at hindi. Ano ba yung pinaka-framework o yung mga requirement lang para maging o makakuha, manalo doon sa mga pinamimigay mo? May kailangan ba talagang i-click o may isa-send ba kailangan na detalye? Paano?
Ako na po yung mismong nag-P P M with my blue check F B account. Pini-P M ko sila, then hingin ko po yung GCash nila and matik ipapadala ko na po and sisend ko na yung screenshot.
Paulit-ulit din ang babala ng e-wallet mobile service sa ganitong pambubudol. Huwag magbigay ng personal details tulad ng kumpletong pangalan, birthday, pati address at username at password ng account ninyo. Handa naman si Rosmar na tulungan si Margie, pero sana raw huwag na itong maulit sa iba at maging mapanuri sa mga napapanood at nakikita nila sa social media.
Salamat po. <laughs> Nasa ano pala sumama ako, parang hindi ko kayo na in person. <laughs>
<laughs> Next time po, pag may time. <laughs> Huwag ka na nga magpapaloko. Next time, ingat-ingat lang kasi marami po talagang taong mapagsamantala. Pero ayun, dahil ramdam ko na kailangan niyo po talaga ng pera at masakit sa tao. Kasi na-scam na rin ako before. <laughs> Naloko na rin po ako.
Opo.
Kaya ibabalik ko na lang po yung na-scam sa inyo kahit hindi po ako yung nang-scam. Imbis na big balik ko yung two four mo, gagawin ko na lang five K. Para tulong na lang din.
Ay, thank you po!
<laughs> Apo.
Thank you po, ma'am.
Sa mga mabubudol, ayan, tigil-tigilan nyo ang paniniwala. Kaya ingat po kayo. Please lang, wag po kayong magpaloko para hindi po kayo maloko.